Pauwi na sana kami, mga Marikoy, kaso may nakita kaming bunga ng kaimito na hinog na naman. Ayan yung kuya ko, charot. Ayun, may nakuha siya. Ayan, marami pang Mars. Ayan, oh. Kaso yung ibang kumukuha, ayan. Sinira na nila yung sanga. Hindi kasi nila maabot. Kaya ayun. Tapos ito, oh. Ayan. Yan yung bunga. Naaabot yung iba. Kaso, pag may hinog dito, wala na. Kukunin na yung makakita. Ayan, sayang yung sanga, oh. Sinira nila. Hindi nila maabot, kaya ayun.